Ngayon lang po, ngayon lang. Uy, huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon, huwag kang tatalon. Guys, oh. Si Onyo nakahuli na rin po. Talagang malalaki po sila. Sila naman.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ayun lang. Daming lipat. Ngayon lang po, ngayon lang. Ay, good morning po. Ang daming nalipatan. Ngayon lang, ngayon lang nakahuli, naka first cuts pa. Pero ang laki po, oh. Laki, oh. Ano, kamusta ka? <laughs> Laki first. <laughs> Ang daming napuntahan na spot. Pero dito rin pala ho. Dito rin tayo inakay ng mga paa natin ho sa ano. Si Onyo ho, katabi ko. Pero nakadalawa na ho. Ah, isang plapla ho. Tsaka uh, good, good size. Ayan. Kailangan wag muna ho ano. At puro sugat-sugat na po ang <laughs> kamay natin. Ay! Ay, ayan. Sandali po ha. Ilalagay ko lang ho sa fishnet. Parang matumal po <laughs> ang fishing adventure po natin ngayon. Ang dami ko na pong napunta na fishing spot dahil hinanap ko para meron po tayo din mai-share. Wala pong kumipit. Kaya ho, ano, ang aga ko pa naman ho ngayon. Aga kong pumwesto. Pero sa paghahanap ko ng fishing spot, wala pong ano, nakarating po ako doon sa may R F F sa tapat po ng mga birds po ng mga trigo. Eh, wala pong ano, wala. Kaya ho, Babad po ako sa birds po ng R F M. Wala po. Ayan po, katulad po niyan ni Onyo. Ayan po, oh, si Onyo. Oh. Ayan po, oh, huli si Onyo. Yun. Ayun, huli po, ayan. Dito po, talagang dito po tayo inaakay ng mga paa natin na pumunta ho talaga dito. Katulad yun, nakaisa nga po ako. Dahil doon sa pinuwestohan ko, <laughs> wala ho talagang kumagat. Kaya ho, lipat po tayo. Ito, dito nga oh. Kasi parang, bakit po ganun no? Parang inaakay ho tayo na, sige, balik ka doon, doon, doon meron mahuli, doon magandang ano, mga isda. Bakit ganun po, no? Kaya po ito, dito ako pumwesto, kasama, nakakasama ko si Onyo, tumawid po galing doon sa Buhayang Bato. Nagkaroon po ako ng kasama dito, dapat ako lang po. Eh, nakita po ako ni Onyo dito, yun, tumawid po. Ayun, nakakahuli siya, nakahuli na siya. Apat na po yan, apat na, apat na piraso na po. Apat na piraso na. Sige po, bigyan ko po kayo ng update na lang ho mamaya ho. At magandang umaga ho. Laki! Uy, huwag kang tatalon! Huwag kang tatalon! Huwag kang tatalon! Huwag kang tatalon! Laki! O yan! Uy! Ayun, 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 ayun.
Tapos yan. Sarap pang ulam ito, oh. Naganda ko dito tilapia ngayon, no? Lahi ba tilapia na ano? Tilapia na ng
Guys, oh. Si Onyo, nakahuli na rin po si Onyo. Ito po. Paano kung hindi pag ano yan, laki po. Oh. Oh. Laki. Sayang po kung makakawala po. Oh. Kaya guys, tiyagaan din po talaga. Pero mga, ang mahuhuli niyo po, ganito kalalaki. Oh.
Babalik mo? Babalik mo? No, no, Kabisado na, kabisado na. Walang hilahin mo.
Sabi mo sa
Two zero.
Ito talaga nyo.
Sabay-sabay si Papa Ching.
Ay, wag naman sana.
Gago nga, pa, ang hinintay ko si Mang Jess.
Ah.
Huwag na ito ba ito mamaya, mamaya? Dumating si Papa Ching.
Papaching. Papaching dumating. Oh, t-shirt na naman. Talagang malalaki po sila. Talaga po malalaki na.
Gaganda ng size, no?
Ay, may ambulansya. Time out po muna. Ayan po, wala. Ayan. Ang lalaki talaga nila, oh. No? Lalaki, oh.
Gaganda nga size.
Ang sarap po nito. Yummy, yummy to. Sasabawan to, escabeche. Sarap. Sarap po, oh. Lalagay ko mo po muna sa fishnet, ha. Fish na naman po. Ayan. Fish na naman. Fish na. Ayan, kumakagat na po sila. Kumakagat na po sila. Ay. Ay. Kumakagat na po sila, guys. Lalaglag to. Yung mga ka-angler, ang lalaki po ngayon. Ang lalapad po, ang tataba. Ang tagal po ng gibit, pero nung kumibit to, tuloy-tuloy yun, nakakaapat na po ako ng malaki. Apat na kagad. Pagkalipat to, naghintay lang ng ilang minuto. Lalaki. Grabe mo talaga. Hindi po, hindi ako umalis. At kung umalis po ako, eh, wala. Kay Onyo lahat. Dami ko pong nilipatan. Wala ako, dito lang pala. Dito lang ako sa tawiran. Dito ako inakay ng mga pako.
Grabe po, ang lalaki. Ayun po si Onyo, uwi na oh. Boundary na niya. Ah, patingin niya huli mo nyo. Yan, yan, yan. Ay, ayun po, dami oh. Boundary po, yan. Boundary, yan po oh. Thank you nyo. Thank you, boundary. Uwi na po si Onyo. Sandali lang po yun.
Problema ko bukas, swivel.
Malalaki po kasi, kaya oh, parang madali mapuno yung fishnet. Sige po. Uy, nandito rin pala kay katabi. Sige po, pigeon. Ano yan? Bagay. Ako hindi.
Mamaya meron kaming ano rito. Ayuda mamayang alas tres.
Ba't?
Sa Hagdan Bato.
May ano?
Ayuda namin sa ano, akap.
Ah, akap? Ay, pati dito. Magkano daw? Dalawang libo. Dalawang libo.
Nakakuha ka rin.
Nung ano, nung hindi pa nag-election. Nung hindi pa nag-election. Pero ngayon wala pa. Yung may mga nanalo ng bago.
Oo.
Nung hindi pa nag-election, may akap at saka yung ano, yung magwawalis.
Ah, tupad.
Tupad.
Kami naman tupad namin sa ano pa. Pagka,
Yung magkano tupad sa inyo?
ano, six fifty plus, ano, six, six thousand eight hundred.
Uy, laki. Pero makapagtupad ka na rin.
May tatlong beses.
Uy,
Ngayon, isang taon lang kasi nagtitrip.
shoutout po tayo. Matagal po ang ano, sundan, no. Shoutout po tayo, shoutout. Shoutout po kay Master Mike T V. Ganda ng hulihan nyo dun sa manggahan ng Buhayang Bato. Galing. Sana all, lahat po, ganun ano. Shoutout po sa inyo, Master Mike T V. Shoutout po kay Katopay Vlog na nakasama po ni Master Mike T V doon nung Sunday doon. Ayun pala o si Katopay.
Shout out po. Shout out po Mang Eduardo de Guzman. Shout out. From Paniqui, Tarlac. Kay Idol Delphine Padilla. Shout out. Ala. Malikot na tubig. Ala, may dumaan na. Shout out kay Rodjoy Fishing Adventure. Shout out. Kay Kelly Inago. Shout out. Kay Gerard Laron. Shout out sa'yo, bro. Kay Joven Sanchez. Shout out. Joven the Blues. Shout out. Ay, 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 kagatin mo na, kagatin mo na, kagatin mo na, kagatin mo na, kagatin. Yun, yun, yun. Mm, ay, mm-hmm. Shout out. Habang nagsha-shout out. Shout out kay Kabiwas T V. Shout out kay Tol Irving, Irving Ignacio. Shout out. Kay Kabingwit Bata T V Vlog. Shout out. Kay Michael Burak. Shout out sa'yo, Michael. Delmar Dumagit. Shout out. At Ronnie Cartel. Shout out. Shout out sa inyo mga idol. Hindi kayo nagagawi dito. Okay dito, ang dami. Doon sa Manggahan pala, ang dami. <laughs> Sa Manggahan. Dami doon. Dito medyo madalang na, matumal na. Pero pag may nahuli, maganda. Malalapad na, malalaki. Katulad ng mga nahuhuli natin ngayon. Ay, ayan, laki. Ang laki. Uy, laki. Laki, laki, laki. Laki po. Uy.
Kaya talaga ako natiga eh.
Hindi.
Hindi maayos eh. Hindi pa naman kabisado itong lugar na to.
Uh, ha?
Hindi pa naman kabisado.
Uy.
Bira ako rin bumili.
Natin mo na, laki nito.
Dapat niya pare.
Lumalaban nga eh. Laki. Ayun po. Laki. Ang tataba oh.
Ba't umuwi, ba't umuwi siya? Ano to?
Ang sarap nito.
Wala talaga, hindi kaya. Sabi.
Oy, oy, oy. Dito, kailangan dito, pag pumwesto ka, hindi ano ka, mahaba ang ano mo dito, pasensya mo kasi nga, sabit. Ay, ang tagal patang matanggal. Lunok eh. Oh. Oh, lagay muna natin sa fishnet. Ako po, may huli na. Pero si yung pumalit mo kay Onyo Santiago, Jun Barba, kararating lang po. Nagyayaya po doon sa ferry. Dahil po sa may huli na ako at boundary na po, siguro mga limang piraso na po, malalapad naman. Kaya mala-, parang marami na po sa fishnet. Kaya po ito si Jun Barba, samahan ko po doon sa ferry. Gusto niya pong mamingwit po doon. Kaya po siguro lipat po muna kami ho doon. Bigyan ko na lang po kayo ng update pag nandun na po tayo. Yun! Hanggang sa muli po. Nakaraos na naman po tayo. Uwi na po ako. Total, araw-araw naman po itong fishing adventure po natin. Kaya sa mga silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po sa walang sawa ninyong pagsuporta. At sa mga bago pa ho na darating, maraming pong salamat. At uh, comment lang po kayo sa ibaba. Shoutout ko po kayo. Sige po, bye-bye. Hanggang dito na lang po ah. Bye-bye po. Hanggang sa muli po. God bless po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye po.